Tatlong pirasong kutsara. Lalaki, 26,000. Pera pa yung tinidor. Tinidor ay tatlo. Ito yung mga mumurahin. Oh. Ito pag isang piraso. Oh. 15K isang piraso. Tapos yung tinidor 14K isang piraso. Ito na lang. Yan. Kaya, Persia. Alright. Ang total nito L 30K. Total. Ito no. Ganito yun, di ba? Ay! Ano pala yan pang... Ito naman puro bilog.
Natin.
Dami guys. Kung gustong gumawa ng mga gamit, oh. Ang dami. Ayan, pwede mong assemble ayun. Pero wala akong mga gamit. Ito na lang munang ano gawa to.